Setyembre 12 nang matuklaw ng kobra si Cassie de Leones, 3 taong gulang ng Natividad, Nueva Ecija. Setyembre 26 sa katabing bayan ng Talavera ay natuklaw din ang batang si Jomar Orena, 11 taong gulang, matapos pumunta sa kasukalan upang maghanap ng ibong kwago.
Sino pa pong...
Diyan po sa may tubo na yan, oh. Andiyan kasi pugad ng ano eh. Saan ba nakaakyat yung bata?
Diyan po ka po sa windmill na yan.
Nung diyan daw, oh.
Ay, dyan sila nakaakyat?
Oo, andiyan kasi pugad ng kwago.
Andiyan po yung ano ng kwago.
Ang pangyayari ay dagling naidulog ng barangay sa amin na agaran naman naming pinuntahan. Kasama si Zuma Haring Ahas, Sam Tuklaw at Super Kokok ay sinuyod namin ang masukal na bahagi ng sementeryo kung saan natuklaw ang bata. At dito, dalawang kobra ang nahuli.
Ikaw yung kasama nung ano, nung nakagat.
Siya po.
Ba't kayo pumunta dito, masukal?
Eh, inaya niya po ako dito ah.
Anong gagawin niyo dito?
Huhulihin daw po namin yung kwagong nahuli niya.
Huhulihin yung kwagong nahuli niya? Paano yun? Paano nangyari? Bakit siya nakagat?
Baka po naapakan.
Nauna raw siya pong sumuot dyan, hindi naman siya nakagat.
Sumuot ka dun sa sukal na yon? Ay huwag kayong susuot sa ganun kasi nandyan yung mga ahas.
Tapos po yung pagkasuot ko, inaaya ko na po si Maymay umuwi. Po yung sinabi ni Maymay, di diretso mo na raw po siya. Nakagat na po siya.
Hindi mo nakita nung kung kailan nakagat.
Eh, nakita ko po pero di ko nakita yung ahas. Hindi, saan ba nakagat? Doon po. Ayun lang po ah.
Dito lang, sa gitna lang. Dito.
At isang hakbang sa tapat ng bulaklak ng damong pandakaki ang nagdala sa batang si Jomar sa kalunos-lunos na kalagayan.
Hindi agad nagsabi.
O, sabi niya, kaya yung pagpasok alam namin. Tapos nung pong paglabas, cross lang ng cross siya ng ganon.
Mga papagalitan sila.
Cross lang ng cross. Tapos po kami sa Talisay.
Kumusta naman po yung lagay niya ngayon na may malay na po siya?
Wala pa po rin siyang malay ngayon eh.
Pero gumagalaw po siya.
Gumagalaw naman po ngayon. Sa ngayon lang, yung ngayon, paa. Pero sa iba, wala na po.
Pagka po kinakausap nyo, nagre-responde po ba siya? Yung...
Opo, yung ngayon po, yung katulad ng kanina, pagka tinatanong mo siya, o kaya ay may sinasabi ka sa kanya, sabihin mo eh, anuin mo na, pagalawin mo yung paa mo. Nagalaw naman niya.
O yun, lalaban po yun, mabubuhay po yun. Kasi hindi pwede po mamatay yun eh. Hindi pa nahuli yung kwago eh.
Yun, nakita namin dito yun.
Babalikan po yun.
Nung may
Pagka mga kaso ng natutuklaw ng ahas, talagang sinasadya namin para magkaroon ng awareness din yung tao na yung mga ahas talaga kasama natin dito sa ating environment. Basta't agricultural, kagaya nitong lugar nyo, nakita nyo yung sementeryo, napabayaan na napakakapal na sukal, pagkatapos hindi naman kalayuan na yung mga bukirin kung saan talaga nabubuhay yung mga ahas.
Opo. Opo. Opo.
Dapat aware tayo. Baka sakali sa kaka-upload namin ng mga videos tungkol sa mga kaso ng mga natutuklaw ng ahas, makarating dun sa mga kinauukulan yung problema natin sa kakulangan ng mga anti-venom.
<clears throat> Opo. Anti-venom. Yes.
Pwede naman gawa ng paraan yan eh, na magkaroon tayo ng enough na supply kasi ang daming mga nakarating na ng hospital tapos walang anti-venom, wala din facility yung hospital.
Yes po.
Pagka kasi tuklaw ng cobra, within 1 hour, posibleng mamatay na yung pasyente. Sa bata, mahirap yung ano, mahirap makaligtas yung bata sa tuklaw ng ahas. Pero may mga signs naman na lumalaban yung bata.
Lumalaban po. Yes.
Baka sakali na sana makasurvive yung
Opo. Yung bata po na yun is pinagalitan na rin po siya ng magulang niya nung the day before po na mangyari yon. Dahil hinahanap nga daw po yung kwago. Parang nasabihan nga daw po na parang may nakitang hunos na ahas. Kaso po, binalik po kinabukasan silang magkaklase. Yun nga po yung nangyari na kagat siya ng ahas. So, ang meron lang po dito sa Nueva Ecija, sa pagkakaalam ko lang po, is sa CLSU po, tsaka sa PJG Cabanatuan. Doon lang po available yung mga anti-venom. Pero dito po sa amin sa PGH is wala. Kaya tinakbo pa po siya sa Cabanatuan. Yun po. And then hopefully po sana po yung bata mag-response pa po na mag-response para po sana po patuloy pa po yung paggaling po ng bata. Yun po.
Ano pong pangalan niyo?
Crystal Palillo po.
Crystal Palillo.
Apo.
Maraming salamat po sa inyo.
Thank you po, sir, sa pagpunta niyo po dito sa amin at pag tanggap po na sa pagtawag namin, naghingi po kami ng rescue para po wala na po makagat yung dalawang asa na huli kanina.
No, at least po nakabawas, pero huwag po natin kakalimutan, marami po sila na nandun lang po sa paligid.
Opo. Opo. Pero, opo, <laughs> yun nga po, sir.
Nandito lang po sa paligid.
Thank you po, sir, sa pagpunta niyo po dito sa amin.
Thank you.
Sa ikatlong araw ng bata sa ospital ay tuluyan ding tinalo ng kamandag ng cobra ang mura nitong katawan. Kung batid lamang sana ng bata na ang ibong kwago ay isa sa mga kaibigan nating hayop na dapat manatiling malaya.
Nakikiramay po kami doon sa nangyari doon sa anak niyo. Anong kondisyon niya nung
Nung isinakay ko po sa motor, nakasakay pa naman siya sa motor. Tapos nung lumalayo-layo na kami papuntang ospital, tukop na niya ng dalawang kamay yung ulo. Nahihilo daw siya.
pero nagsasalita pa?
Opo, nagsasalita pa po siya.
Nung nakarating kayo ng ospital,
Hilong-hilo na po siya. Nakarating kami ng ospital, sinakay siya doon sa wheelchair. Nakababa pa siya. Siya pa sumakay ng mismo doon sa wheelchair.
siya pa mismo. So nakakalakad pa, nakakapagsalita pa rin ng hindi naman bulol.
Opo. Nakakalakad pa po. Nakakapagsalita po. Hindi po.
Doon sa ospital na pinuntahan nyo, may antivenom o wala?
Wala po.
Anong ginawa nila doon?
Eh, kinuwan lang po. Nilagyan po ng unang kwan daw po, tinubo na po nung nawala ng malay. Doon na nga po nila ako tinanong kung sobrang lagyan ng tubo. Eh, sa nakita ko doon sa bata, pinalagyan ko na.
Sa mga snake bite cases kasi titigil kasi yung function ng mga organs natin. Yung pagtutubo para hindi mahinto yung supply niya ng oxygen. So kaya tinutubuhan talaga yon.
Opo.
So walang antivenom doon sa...
Wala. Nung itinransfer po kami din sa Malaki, saka doon po meron.
Tinanong lang po nila kung yun, eh, sa tatransferan kung may anti-venom.
Sila po yung nagtawag.
Tapos sila naman tumatak, tinanong naman namin kung saan niyo po pwedeng i-transfer yung anak ko, kung may anti-venom po doon. Eh, tinawagan po nila, tapos meron naman.
So nailipat po doon sa...
Opo, isa't kalahating oras bago siya na-transfer.
Bakit po inabot ng isa't kalahating oras?
Kasi po nung isa't kalahating oras na yun, nilagyan siya ng tubo, may mga record pa na hinihingi sila. Record ng bata dun sa kanila. Nag-x-ray pa.
X-ray.
Oo, dahil tinatanong namin kung bakit mag-e-x-ray, hahanapin daw dun sa paglilipatan ng bata. 1.5 na ano niya, wala siyang antivenom.
Maraming oras ang nasayang.
Ginamit, nasayang.
At saka balita po namin hindi agad nagsabi yung bata.
Opo.
Hindi yata agad nagsabi.
Opo.
Lumakad siya doon, ang layo nun.
Ang layo po ng nilakad niya kasi totally gantong oras po kata, anong oras ba?
Natumana po, tapos pumunta.
10:30 siya nakarating dito.
Yung oras na 9 o'clock hanggang 11 o'clock, yun po ang basking ng mga ahas. Nagbibilad po sila.
Opo.
Kaya tignan nyo, nung pumunta kami halos ganong oras din, nakachempo ng dalawa, nagpapainit sila.
Opo.
Pero pinapayagan niyo po talagang okay lang na pumapasyal-pasyal sila.
Siya naman po ay pinagsasabihan namin lagi na huwag siyang gala ng gala kung saan-saan kasi naghahanap buhay po kami mag-asawa. Ang libutan lang po talaga, eh, diyan lang po sa kanto, yan, lagi-lagi po nagba-basketball sa gym.
Libutan lang ng bata na yun. Hanggang kanto na yun sa palayan.
Yan lang naman po ang ano talaga ng bata na yan, kaya lang, eh, yung may nakita siyang sigurong pinag-interesan na ibon, yun
Pag-uwi sa eskwela, ganun lang ang gawain.
Ayun.
nga lang po ang naging ano namin doon, ilang araw po siyang nag-ano sa ano.
Naggala dahil dun sa ibon.
Opo, gusto niyang mahuli, na minsan niyang hulihin, kaya lang nakawala. Inano niya siguro sa sarili niya, huhulihin ko 'to ulit.
Ito kasing lugar natin, dito sa Nueva Ecija, agricultural kasi ito eh. Pagka umusog ka lang ng konti dyan, palayan. Dito sa kabila, ganun din, palayan.
Hmm, opo.
Yan ang talagang natural habitat ng mga cobra.
Opo.
Nandyan sila, hindi lang natin nakikita kasi meron silang magandang camouflage. Kung minsan nakakarating sa mga bahay, makakaalis uli. Ganun yung experience namin dun sa mga tawag sa amin.
Mm.
Makikita namin yung binahayan, magbabasag kami ng mga flooring tapos wala na yung ahas. Kasi takot din naman sila sa atin eh. Kaya lang, pag-iingat, dito pag sa bahay, ang lagi naming ipinapayo, huwag niyong hahayaan na maraming tambak na pwedeng taguan yung ahas. Huwag na huwag i-ignore yung mga lungga ng daga kasi yun ang sinusundan nila.
Hmm.
Gustong-gusto rin nilang nagbabahay doon sa lungga ng daga, doon sila komportable. Kaya pag may nakita kayong mga lungga ng daga sa malapit, huwag niyong ignore, tabunan niyo agad o gawan niyo ng paraan na mawala doon yung daga. Tapos yung mga kumpul ng sukal na ganyan, mahigpit na ipagbawal sana sa mga bata yung pagpunta sa ganon. Kasi nga, nasa habitat kayo ng mga Philippine Cobra, highly possible na nandun sila.
Oo. Opo.
Yung oras na alas 9, alas 10, alas 11, oras po ng basking yan. Cold-blooded kasi sila na hindi gumagawa ng sariling init yung katawan nila. So ang ginagawa nila, pagka maganda yung sikat ng araw, magbibilad sila. Nandyan na kasi po yung nangyari doon sa anak nyo. Ang Magagawa na lang natin talaga yung i-share po natin para makapagbigay ng babala sa iba. At saka tayo po kasi dito sa Pilipinas, meron po tayong problema sa kakulangan ng antivenom. Nakita niyo yung pinuntahan yung hospital, government hospital, pero walang antivenom.
Oo. Opo.
Ang gumagawa po ng antivenom, DOH. Kaya namamag-asa lang po kami sa pamamagitan ng mga videos namin, pagtatampok ng mga kwento kagaya po ng nangyari kay Jomar. Yung baka sakali po na makarating doon sa mga kinaukulan para aksyonan nila kasi pwede pong gawa ng paraan na magkaroon tayo ng sapat na supply ng antivenom. Kami po sa grupo namin, sa ngayon po nag-aalok po kami ng supply ng venom kasi kailangan po ng kamandag mismo ng ahas para makagawa ng pangontra sa kamandag. Ibinovolunteer ko po yung serbisyo ng grupo namin para supplyan ng RITM, ang Biological Production Division ng RITM. Ibinovolunteer ko po yung serbisyo namin kasi po yung mga napaghuhuli naming mga ahas sa mga rescue na ginagawa namin, alam ko na sapat para makapag-produce ng kailangang antivenom ng RITM. Kaya po muli po nakikiramay po kami, tsaka maraming maraming salamat po sa pag-share po ng story. Sana po makatulong tayo at makapagbigay babala sa iba.
Opo,
Opo.
Lapad.